Alam nyo guys, simula't simula pa lang, nung bago pa tayo isilang, nasa loob pa lang tayo ng tiyan ng ating mga magulang o ng ating nanay, eh, binuo na ng Diyos yung katawan natin. Yung katawan natin, nilagyan ng pinatong yung ulo, tapos nilagyan ng utak. Yung utak naman, nilagyan niya ng ingredients. Ang ibig sabihin ng ingredients, yung utak, nilagyan siya ng isip. Di ba? Ngayon, nung bata ka pa, hindi ka pa masyadong, hindi pa nag-upgrade yung ano mo. Siyempre, bata ka pa eh. So ngayon, habang tumatanda ka, nag-upgrade yung ano natin, yung utak natin. Nakikisama yung utak doon sa isip, di ba? So, ngayon, dapat tayong mga matatanda, tayo dapat habang tumatanda tayo, nag-upgrade ang ano natin, isip natin, nagmamature, di ba? So ngayon, ito ang masaklap. Kung kailan ka tumanda, saka ka naging addict, di ba? Napakawalang kwenta, di ba? Alam nyo, pag adik ka, wala kang kwentang tao. Walang-wala kang kwenta-kwentang tao. Ang mga adik ang pinakawalang kwentang tao sa buong mundo. Yan ang tandaan nyo, mga kababayan. Galit ang nasa taas sa mga taong adik. Ha? Lalong-lalo na yung mga adik, nagkikwento pa lang, lumalaki na ang mata. Diba? So, ngayon, papayag ka ba na magiging adik ka? Di ba? Yung sasabihin ng mga tao, nakikita ka ng adik, nakikita ka ng sa itsura mo, adik ka na kaagad. Di ba? Ang hirap, ang hirap. Ang hirap ng isang adik. Di ba? Kumbaga, toxic ka na eh. Wala ka nang ano eh, wala kang ano eh. Di ba? Wala kang kwentang tao. Biruin mo, simula't simula ng bata ka pa. Di ba? Imbis na pataas ka, padagdag yung ano mo, maging adik ka pa. Ay, ang hirap, mga kababayan. Di ba? Masarap mabuhay sa mundong ito na hindi ka adik.
Di ba? O ikaw, mag-a-addict ka pa ba? Hmm? Ka mag-a-addict ka? Ha? Kung ayaw mong masirmonan kita, ha?